Hi guys! Hi mga Cosme. Magandang tanghali. Ngayon mga Cosme, pupunta ako ngayon dito sa aking ano, dahil yung manok nangingitlog, baka nandito. Tara guys, samahan niyo ako guys. Hindi ko nga alam yung isa baka nandito sa truck eh. Titignan natin, sisilipin natin guys. Baka nandito sa truck. Gawa mo may ahas. Wala ako guys, wala. Wala dito guys. Punta natin dito guys dahil nandito ata yung isang manok ng itlog. Ayan guys, oh. Diyan, siyempre kukuha na lang ako ng talbos. Kamote. Ito. Titignan natin guys, nandito daw yung ano yan dito yan guys, oh. Ayan, parang nandito nga guys. Ayun. Yun guys, oh. Yan, ilang piraso na. 2, 4, 6, 6. 6 na piraso. Yan guys, nangitlog dito sa bato. Yan oh. Yung manok. Ah, wala dito yung manok. Walang nanay dito, kundi ang itlog nandito. Kaso nga lang, parang may ahas ata dito ah. <laughs> Yan. Kukunin ko to mamaya.